Kumusta mga boss? SiekeltvMoto here. Sa video natin ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano itama ang time ng Suzuki Burgman EX. Iba na kasi ito sa old Burgman, yung dash panel niya, pero same procedure pa rin naman. Kailangan lang ay itong trip meter ay gagawin mo siyang odo para hindi ma-reset yung trip meter mo kung meron kang setting na ginagawa. Ayan, dapat odo siya. Tapos dito okay lang naman, pero mas maganda kung nakaset sa volt. Tapos kailangan mo lang i-press ng 3 seconds itong select tsaka adjust. At sabay mo sila i-press, dapat ay malakas ang pagkaka-press mo kasi kapag magaan hindi siya gagana. Once na i-press mo yan ng 3 seconds, magbiblink itong oras natin. Ngayon, pagkatapos mo siyang i-set, kailangan mo siyang patayin yung motor mo, yung susi, para mag-save. Ngayon, gagawin na natin, itatry natin. Kailangan press ng 3 seconds. Yan. 1, 2, 3. Ayan mga boss, hindi siya gumana. Kailangan madiin na madiin na madiin. Ayan. 1, 2, 3. Ayaw siya mag-press. Ipopost ko mga boss, tapos ipipress ko ng dalawang daliri ko. Ayan mga boss. Ayan, nakita nyo naman, pwede na siyang bago-baguhin. Ayan. Pwede na siyang bago-baguhin. Na press ko na siya ng dalawang daliri ko kasi hindi ko kaya na isa. Sobrang tigas. Ayan. Ayan mga boss. Tatama lang natin, napindot ko na kasi dapat ay may balik ko siya sa mga 17 or 18. Ayan. Ayan. 14, 15, 16, 17, 18. Ngayon mga boss, kailangan natin siyang patayin sa susi. Once natin mapatay, buhayin ulit natin at magsisave na yan. Ayan mga boss, ganun kadali lang magpalit ng time ng Suzuki Burgman EX. Please like and subscribe kung meron po kayong natutunan sa video na to. Thank you! Ayan mga boss, dinalawang kamay ko, hindi ko kasi kaya ng isang kamay. Ayan, nag-blink na siya. Adjust natin yung dito, pwede nyo i-adjust yung oras. Tong select. Ulit. Kailangan madiin ang madiin kasi. Ayan. 1, 2, 3. Ayun. Nakuha na. Ayan, pwede nyo siya i-adjust. Ang oras ay 1:30 na. Ayan. Ay, sumobra ulit ako. Ayan, 1. Gagawin natin 1. Ayan. Tapos ito, gagawin natin 1:30.
Gawin natin 1:33 na. Okay, 1:36 para sobra. 5 minutes. Ayan mga boss, para siya masave, patayin natin. Ayan. After natin patayin, on lang natin. Ayan, nakasave na siya mga boss. Ayan, ganun kadali lang mag-set ng time ng Suzuki Burgman EX. Ayan, sana ay meron kayong bago natutunan sa aking YouTube channel. Please like and subscribe. Thank you.